Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga operasyon ng diksyunaryo sa Python. Maaari mong matutunan kung paano magtakda ng mga diksyunaryo, mga pangunahing operasyon, paano pagsamahin ang mga diksyunaryo, at iba pa, sa pamamagitan ng pagtingin sa mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa Python, ang dictionary, dict, ay isang koleksyon na namamahala ng datos bilang mga pares na susi-halaga. Di tulad ng mga list, ina-access ang mga ito sa pamamagitan ng mga susi, hindi ayon sa posisyon, na ginagawang episyente ang paghahanap at pag-update. Maaari kang magdeklara ng isang dictionary ng ganito. Isinusulat ang dictionary gamit ang curly braces, at pinaghihiwalay ang mga susi at halaga gamit ang tutuldok, colon. Maaari mong i-access ang mga halaga ng ganito. Itukoy ang isang susi upang makuha ang kaukulang halaga nito. Maaari kang magdagdag ng mga bagong item sa isang dictionary o i-update ang mga umiiral na item ng ganito. Maaari mong idagdag ang isang bagong pares ng key value o i-update ang value para sa isang umiiral na key. Maaari mong alisin ang mga item mula sa isang dictionary ng ganito. Ang paggamit ng del ay nagbubura sa tinukoy na susi at sa kaukulang halaga nito. Bilang alternatibo, gamitin ang pamamaraan na pop upang alisin ang isang item at makuha ang value nito. Maaari mong suriin kung umiiral ang isang susi sa isang dictionary ng ganito. Gamitin ang operator na in upang subukin kung umiiral ang isang susi sa dictionary. Maaari kang mag-loop sa isang dictionary ng ganito.
Gamitin ang pamamaraan na items upang ulitin ang diksyunaryo at iproseso ang mga key at value nito. Pinapahintulutan ka ng method na items na mag-iterate sa parehong mga susi at mga halaga. Upang makuha lamang ang mga susi o tanging ang mga halaga, gawin ang sumusunod. Gamitin ang pamamaraan na keys upang makuha lamang ang mga key o ang pamamaraan na values upang makuha lamang ang mga value. Maaari mong kopyahin ang isang dictionary ng ganito. Gamitin ang pamamaraan na copy upang lumikha ng isang kopya ng isang diksyunaryo. Gumagawa ang method na copy ng isang mababaw na kopya. Upang kopyahin ang mga naka-nest na dictionary, maaari mong gamitin ang copy, deep copy. Maaari mong pagsamahin ang mga dictionary ng ganito. Mula sa Python 3.9 pataas, ang operator na ay maaaring gamitin bilang bagong paraan upang pagsamahin ang mga diksyunaryo. Sa mas lumang mga bersyon, gamitin ang method na update. Ang mga dictionary ay pangunahing kasangkapan para sa pamamahala ng datos sa Python programming. Pinamamahalaan nila ang datos bilang mga pares na susi halaga at nag-aalok ng maraming benepisyo, kabilang ang mabilis na pag-access, mga pag-update na may kakayahang umangkop, at madaling pagsasama. Sa pagbihasa sa paggamit ng mga ito, makakasulat ka ng mas episyente at mas may kakayahang umangkop na code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.